Hi guys! Here's the continuation of our city tour and we're here sa Fort San Pedro. Ito kasi yung malapit lang sa Basilica de Santo Niño de Cebu and sa Magellan's Cross. Kaya ito yung next na pinuntahan. So ayan guys, kung pupunta kayong Bohol or sasakay kayo ng Ocean Jet guys, madadaanan nyo tong Fort San Pedro. So papasok na tayo sa loob. Alam nyo ba na ang Fort San Pedro ang pinakamatandang naging kuta ng mga Espanyol sa ating bansa? Dati guys, sabi sa history ng Fort San Pedro, nagsimula raw itong itayo gamit lang ang kahoy, mga kawayan, ganun, hindi pa siya bato. Pero kalaunan, inimprove na siya para maging mas matibay gamit ang mga bato, mga corals, ayan, tinayo na siya gamit ang mga yon para maging silbing shield or protekta sa mga mananakop noong mga panahon ng Espanyol. Kaya ngayon, kung makikita nyo yung mga dingding niyan, guys, gawa na sa bato dahil yan sa mga pag-renovate nila kalaunan. So, noong mga panahon daw ng mga Espanyol, ginamit ngang kuta itong Fort San Pedro. And nung mga panahon naman ng mga Amerikano dito sa bansa natin, ginawa daw nila itong paaralan at kalaunan ay ginawa na rin nilang kampo ng mga sundalo, guys. And nung panahon naman ng mga Hapones, which is World War II, naging kampo militar naman ito ng mga sundalong Hapones. Pagkatapos ng digmaan, guys, nasira ang Fort San Pedro. Pero nirenovate nila ulit at ginawang historical park at museo na hanggang ngayon sa panahon natin ngayon, ganun pa rin siya. Pero dinagdagan nila, pwede na kayong mag-celebrate dito, gawing venue, pwedeng mag-photoshoot, basta mag-aano kayo sa kanila, tawag dito, magpapa-schedule kayo sa kanila or kakausapin nyo sila para sa gagawin yung event. And pag pumasok pala kayo dito guys, may entrance fee na for their maintenance, ganun, para mapanatili nilang malinis yung lugar. 30 pesos per adult. Tapos yung student and children, 20 pesos. And yung senior citizen is 24 pesos. So may discount sila kahit papano. So ayan nga yung mga makikita nyo sa loob ng Fort San Pedro, guys. Isa siyang malaking lugar. And may mga open space din siya. So pwedeng-pwede rin talaga siya sa mga event na gusto nyong ganapin, sa kasal or sa what. Pumapayag na sila ngayon gawing ganong event place ang Fort San Pedro. Kung gusto nyo medyo historical ang atake ng theme ng kasal nyo or ng event nyo, pwedeng-pwede ang Fort San Pedro. And eto na nga yung museum nila, papasok na tayo. May mga picture dito ni Magellan, ni Lapu-Lapu, ayan guys. Ng mga dating gobernador general, ayan, meron dyan, maraming mga pictures dyan. Kung makikita nyo guys, isang maliit na kwarto lang talaga yung museo dito guys, and ilang pictures lang din yung nakalagay. Etong mga kasabayan namin guys, mga Hapones yan sila, kaya may mga nagta-translate sa kanila or nag-e-explain kung ano yung nakikita nila. Pero sa amin, wala naman kaming ano, kaya sariling sikap kami kung anong makikita namin dito. So search na lang <laughs> namin.
Para maintindihan namin yung mga nangyayari dito. And eto guys, panahon pa ito ng mga Hapon, if I'm not mistaken, yung ano na yun, yung artifact na yun or art piece na yun or kung ano mang tawag doon. Hindi ko siya na-search kung ano. So papunta na tayo sa taas dito, guys. And sa loob nga pala guys, may nagtitinda rin ng mga fruit shakes. If mainitan kayo, kasi ang init din talaga dito. Lalo na mostly yung mga city tour nila is tanghali. So kailangan nyo talaga yun. Pero hindi kami bumili dyan dahil may dala naman kaming tubig. So ayan yung mga makikita nyo, mga madadaanan natin. Maluwag yung place, guys. So ayan nga oh, may mga nagpapahinga na dyan ng mga turista, mga nakaupo na kasi sobrang init talaga dito sa Cebu, guys. Ako na nagsasabi sa inyo. Kaya pag pumunta kayo dito, always hydrate and magdala kayo lagi ng payong pag lalabas kayo. So, ayan, paakyat na tayo dyan sa may hagdan na nakikita nyo na dyan sa may gilid, guys. Makikita na natin yung view natin sa taas. So, may isang daan pa dun sa kabila, pero nadaanan na namin yun dati. Kaya dito naman kami ngayon dumaan sa hagdan na to dahil hindi ata kami nakababa dito dati. Kaya dito naman tayo sa part na to. Parang napakita ko na yung sa other side dati na part eh. Kaya dito muna tayo dahil wala lang, trip lang namin dito sa part na to. And ayan guys, pag-akyat natin, yan ang makikita nyo, yung sa labas ng Fort San Pedro, yung parang plaza-plaza nila dyan. And may mga ilang pirasong kanyon pa dyan. And may mga sirang part na kailangan na rin nilang i-renovate, dala siguro ng tagal na rin ng panahon. Pero dagdag yun sa pagka-historic niya guys, yung sira-sirang part niya. Char! So ayan guys, so may makikita pa kayo dyan mga ilang pirasong kanyon pa. Yung taas na yan guys, hindi naaakyatan kasi medyo sira. So baka may mga debris na mabagsak or yung hagdan, medyo sira na, kailangan pa nilang ayusin yan. So ang shape nga pala nitong San Pedro ay talagang ginawa nilang triangular guys. Para yung sa taas na part, dun sila nagbabantay para kung may mga darating na mananakop dati na galing sa karagatan. And yung sa baba naman guys, yun naman yung mga binabantayan nila kung yung mga mananakop na manggagaling sa kabundukan. Kaya intended talaga na triangular shape ang pag-create nila sa Fort San Pedro. Now you know guys, na triangular shape pala siya. <laughs> Ngayon ko lang rin nalaman yon guys. Nakailang punta na ako dito sa Fort San Pedro, pero hindi ko binabasa yung history niya. Pero ngayon, dahil kailangan natin may ma-share sa inyo kung about ba saan tong Fort San Pedro, kaya nagbalik history muna tayo sa mga pagkakataong ito. Okay ba guys? May natutunan ba kayo sa video na to? <laughs> So ayan guys, eto na yung sinasabi ko sa inyo na pwede kayong umakyat dito. Eh, walang hagdan to guys, pababa lang talaga siya. Pa-slide style siya guys. Kaya ingat kayo pag bababa kayo rito if ever na pupunta kayo. So yun lang guys, shinare ko lang sa inyo ang Fort San Pedro. See you on our next destination. Thank you for watching and see you on my next one. Bye!